Tatadtad ako ng labong guys. Hmm. Ganyan, uh, ano lang talaga ang preparation niya. Hmm. Ganyan ang preparation. Tatadtarin mong ganyan. Tadtarin kong ganito. Tapos hihiwain ng manipis. Yan guys. Hmm. Preparation ng tadtad ng labong. Yan guys, oh. Hmm. Hmm. Mas masarap kasi ito kaysa yung binibili sa palengke. Na binibigyan na, na nilalagyan na ng mga chemical. Ito wala eh. Hmm. Yun, meron kaming outreach ministry kahapon sa sa Pinit. Ayan, nakabili kami doon. So, sa Pinit. Hmm. Kami ni Brother Daniel, pumunta kami doon. Hmm. So, ngayon ko lang na-prepare, guys. Ito. Hmm. Gagataan ko guys ito. Lalagyan ng dahon ng saluyot. At saka pritong isda. Okay na. Hmm. Kaya salamat guys sa inyong panonood sa aking pa <clears throat> prepare, pagtatadtad <clears throat> ng labong, bamboo shots sa English. <laughs> Sa English ako. <clears throat> Ayan guys. So, salamat guys sa inyong panonood guys. Sa aking pagtatadtad ng labong. Hmm. Ayan guys. Hmm. Ano? Dami na. Okay na. Hmm. Thank you.